Hi guys, what's up? Magandang gabi. Paano nga ba magbayad ng SSS gamit po ang online banking facility na Union Bank? So, madali na po makapagbayad ng SSS gamit lang po yung mga online banking, parehas po ng Union Bank at pati mga digital wallet meron na po like PayMaya and then yung GCash. So, there is no excuses po para hindi tayo makapagbayad ng SSS. So, ganito lang po magbayad ng SSS. Una, mag-login lang po tayo dito sa may application ng SSS. So, click lang po natin yan. So, login lang po tayo, guys. So, after mag-login, guys, so dito sa window na to, kailangan natin i-click itong nasa gilid. Kailangan natin mag-create ng bagong PRN. So, yung last payment ko dito, guys, is June. So, last month. So, magbabayad ako ng July. So, kasasahod lang. So, magbabayad ako ng contribution ko for July. So, ang gagawin ko po is magki-create po ako ng panibagong GRN. Create ko lang po yan. So, dito guys, membership type. So, isi-select ko lang po is OFW. So, dito guys, yung applicable periods, syempre July ang pipiliin ko. July. So, naka-default na yung July. Then, to July. And then dito guys, yung contribution, may mga premium dyan. So, click lang natin yan. Select natin yung premium. So, mahalata ninyo dito, yung pinakamababang premium po is 1,200. Depende po yung premium sa salary po ninyo. So, ako naman po, ang binabayaran ko dito is yung pinaka maximum na po, yung 5,250 para at least kung magpo for good na or darating na yung time na senior na, so medyo mataas naman po yung <laughs> pension every month. So yun guys, may voluntary pension dito. So nasa sa inyo na po yan kung gusto niyo po magdagdag ng 500 as booster amount po. So sa akin po, 5,250. So i-click ko lang po yung generate PRN dito sa baba. So i-review nyo lang po yan. Let's say July to July, amount is 5,250. So i-click ko lang po yung okay. So okay lang po natin guys. So ito po yung pinaka-importante dito guys, yung PRN number yan. Ika-copy ko po yan, yung number na yan, kasi kailangan ko po siya kapag magbabayad na po ako. So yan po yung PRN number. Please take note, gagamitin ko po yung Union Bank sa pagbabayad ng aking SSS kasi free po yung charges doon. Welcome back po. So login lang po tayo dito sa my Union Bank. Ayan po siya. So usually I use Union Bank po sa pagbabayad ng SSS kasi wala po siyang charges kapag magbabayad. So ayun guys, after logging in, so pupunta lang po tayo dito sa my pay bills. Ito, click lang po natin tong pay bills na yan.
So dito po yung makikita nyo rito yung biller. So yan po yung payment ko last June 28. I-click lang po natin yung billers, biller list. Yan. So dito mai-search ko lang po yung SSS. Ayan, SSS. So automatic na madidetect yung SSS. Sabi ko nga kanina, yung PRN napaka-importante para makapagbayad tayo ng SSS. So yung PRN na yun na nasa statement, so kinopy ko po yun. So ipipaste ko lang po siya rito sa PRN number. So i-next ko lang po siya. Just click next. So dito guys, automatic na na-detect yung amount ng Union Bank na babayaran ko. Ito po yung amount, 5,250. So itap ko lang yung account. Ayan po siya. And then, i-done ko lang po. Just done. Then pay 5,250. Continue ko lang po siya. So yun guys, payment schedule successfully. So yun guys, ito po yung payment niya, Social Security System amount, July 29 po sa Pilipinas time po siya. Please take note guys, yung payment sa SSS is real-time posting po siya. Ibig sabihin, pagkabayad nyo, mapupost agad siya doon sa ating account sa SSS. So mag-login lang po tayo sa SSS. So dito guys, I hope mayroon kayong sariling login sa SSS para at least nakikita nyo agad yung inyong contribution, pati yung bayad nyo. So ayun guys, last posted contribution is July 2025. So naka more than 10 years na ako guys sa paghuhulog. Ayan. So dito makikita, i-click lang po natin tong posted contribution. Ayan guys, makikita nyo dito yung payment ko from January until July. Ayan po siya guys, 5,250. So ayun guys, super bilis lang po magbayad ng SSS. So there is no excuses po kasi ang dami ng online banking or wallets para makapagbayad tayo. And also, we need to pay our SSS para at least in future may aasahan tayong pension sa darating na panahon. So ayun guys, I hope this video helps po, and if you like the video, please don't forget po to follow. Maraming salamat and ingat po kayo palagi. Bye bye po.